Kumusta, mga kaibigan? Sa channel ngayon, ipapakita ko kung anong gagawin kapag hindi gumagana ang kaliwang mouse button sa Windows 10. Kung ito'y software error, pindutin ang Ctrl-Shift-Escape. Buksan ang Task Manager gamit ang arrow o mouse wheel. Hanapin dito ang Explorer. I-right-click at piliin ang Restart. Enter. Kung hindi ito gumana, pindutin ang Start, buksan ang Device Manager. Hanapin ang Mice. I-click ang arrow, right-click, piliin Uninstall Device, tapos Enter. Pagkatapos, pindutin Alt-F. Ayun, ngayon, i-restart ang computer. Piliin ang Restart at Enter. Dapat makatulong ito sa iyo. Ako si, paalam sa lahat.